Na-inform sa di, kanina pa yan. Hindi ka mo dapat magtanggi. Halimbawa, sa purok ng iba, ning nangay pa ning tulong, tuwangan mo ato, tay kan rin yan. Hindi mo ipagturo sa kapwa, kagawad mo na, oh, hindi man ako nakasakop sa inyo.
Oo.
Basta akin bawal yan.
Para turo-turo.
Maski hindi mo nasakpan ang purok.
Kung anong ginibo mo sama.
Ah, yan. Wala ka, wala ka dapat pili ang tao. Pagtuwang walang pinipili.
Panigay sa mga tao mo kapo, mga oras na talaga.